Hello guys, po, napunta na namin dito yung place dito sa Napawala. May nakita ko parang may sign dito na may treasure. Kasi ano, may ano, tapos dito, tapos yan, may butas. Yan. So, ayan pa. May heart. May treasure na heart. Ayan, no. Hindi naman siguro si na ano yan sa nature. So, ayan, no. Tapos, ito pa. May butas. May butas yan. Tsaka dito. May mga butas siya. So, ito yung mga sign na oh, pag may mga gold or yamashita. Ayan, oh. Ayan. Dito din. May butas din dito eh. Ayan, oh. Ito, may butas siya, tas may butas din dyan. Doon sa ito din. Ayan, oh. May butas sa ilalim. Ganyan din. Grabe, oh. Pakalalim dun. So, ito mas malala talaga. Nag-question sa akin. <clears throat> Ito, yung parang heart. Okay. So, di ko alam kung asan yung treasure dito. No? Punta natin yung place. Lamig ng tubig dito, guys. So, yan, oh. Ayan, oh. May mga butas siya, di ba? Doon sa taas, oh.
Dito ka banda, oh. Mas maganda ang view dito.
Sa taas.
Rigtot ka man na rin. Watch your step. Watch your step.
Ang hirap dito guys.
Ito ba daw? Dahil siguro sa El Nino.
Dahil sa El Nino, ano, medyo natuyo siya. Pero may tubig pa naman.
Sila rin ini diyan.
Oo. Ayan o. Diba? Paano kaya napunta kung totoo man talaga na may mga Japanese na pumunta dito? Kasi may mga ano eh, may mga butas eh.
Saka ito para paa.
Ayan oh.
Paa ng tao.
Oo. Kita nyo yan oh. Paano napunta yung malaking bones dyan? Oh. Paano napunta dyan? Yan yung tanong ng karamihan. Oh. May pumunta na ba dito nag-treasure hunt? Wala pa siguro, no?
Meron na.
Meron na.
Pero pinagbawalan ng may-ari.
Pinagbawalan siguro. Meron ako nung pumunta dito para mag-treasure hunt. Pero pinagbawalan ng may-ari. Tapos, yan o, tingnan natin yung mga tipak-tipak na bato.
Tipak-tipak. Hindi man yan nature made.
Hindi ito nature eh.
Man-made.
Man-made to eh. Oh. Tanong namin kung bakit nagkaroon ng tipak-tipak. Ayan o. Mga sign yan na ano, may treasure. Ayan o. At saka yung tipak-tipak ito. Oh. Oh, di ba? Kayo na mismo maghuhusga. Sabihin nyo, ginawa lang namin yan.
Ito parang ladder to.
Oo.
Ang tawag.
Ito, parang ano siya.
Mula rito butas, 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 butas.
Parang ano, parang ginawa siyang ano, ladder, oh. One, parang steps. Papunta dito. Tapos yan. May tipak na naman na bato. Ayan, oh. Di ba? Grabe, guys. Ito lang sinadya namin dito, no, mapuntahan yung place para maligo sana kami. Pero bumulantag sa aming harap, sa aming mga mata, na siya kami kasi magbablog lang sana kami ni Atoy. Pero kakaiba yung napuntahan namin eh. Kasi may kakaiba pa.
Shout out tayo sa tour guide natin, si Manny Ruel Pinca. At shout out rin tayo doon sa kapatid niya, si Boss Robert, at saka kay Manay Idma, yung asawa ni Manoy Ruel. Ganda ng place, oh. Talagang ano, untouchable to eh. So sa may mga talent dyan sa mga treasure hunt, kayo na po ang humusga kung meron ba dito. May mga butas-butas. Kaya ba butasin ng tubig yan? Diba? Ayan, oh. Ito, May steps, oh.
Adobe yan.
Ulitin ko, may steps yan, oh. Ano, no? Pa. No? Adobe yan eh. Ayan, oh. Lumabas talaga, guys, yung pawis ko. Yung artista ko. Nagkasundo kami ng mga grupo na pumunta dito. Kami lang dalawa sumipot kasi kami lang dalawa naman yung mag-ano eh. Mga artista. Ewan ko dun sa iba. Grabe, guys, oh. Ayan, oh, nakakagtataka. Ito ato, oh. No? Grabe, oh. Tapos doon. Ayan na. Maganda sana dito mag-ano, mamuhay. Ako gusto, maganda dito basta may internet lang. Grabe, oh. Oh, sige.